At ito na mga tayo guys, is dito nga tayo ngayon sa bangka kung saan nga nakita nyo maraming mga chokoy na nakasakay. <laughs> Char lang, baka maniwala kayo ha. At nga, at doon sa amin umuulan, pero ngayon, ba't dito sa Boracay walang ulan? Baka pinagkait yung ulan dito sa Boracay kasi walang gis, di ba? <laughs> Ayun na, is nag-video-video na nga ako. Is naka-ultrasound nga yung camera ko. Ay, <laughs> anong ultrasound? Naka-ultra pala. <laughs> Sorry na guys, naka-slipper pa nga ako guys sa puntang Boracay kasi maligna sa amon. Maligna, means malasa. <laughs> In malasa daw ginamos gid nga ligna. <laughs> Gaga, tanawa bala ang amon nga plastada diri sa Boracay ho. Ginabidyohan ko si ante, mga angkol, oh, gahulat it mga porter kay gapobre ron kuno sanda, wa sila makaon. <laughs> Gaga, ang bruha. Tanawa bala, sa sobrang kalawag sang kamera, kabuyog sang ulo, no? Oh, sa dimol ngani ko. Ginabidyohan ko mga bangos ni Galaxy. Tan-awa bala kung kumono kalimpyo, mahawan pa sa dahi ni Lolo mo ro Boracay makara. <laughs> Bruha ka, gaga. Tan-awa baga kung ano ro plastada, gabidyo-video ko si Angkol, pwede kuno magpa-shoutout. Pa-shoutout na, mata mo ah. <laughs> Tan-awa baga, tan-awa ro mga e-trike ko, puro mga sueod, puro Koreana kunong hilaw ah. <laughs> Ay, nano, wa't mga sulod. Kung dati kara ang mga e-trike ngaran, hindi ran magpansin kung ikaw lang isa, makara, layo ka pa lang, sa crossing ka pa, ginapaypay ka na. <laughs> Bruha, gaga, ang puta. Amo na ang mga trending makara sa Boracay, oh. Shout out sa mga kalbo dyan. <laughs> Mga balhabal dyan, magdahan lang. Kay meron nga gadakop sang map dyan. <laughs> Si ante, nakakago. Aras korchon, dagabo mo gamblers, kalbo gali ran. Amo na ang pagkahalo. Kay wa ron yan gasulod sa trabaho. Kay nagtinan-aw lang to barahas, babaw, wow. <laughs> Bruha, gaga. Kay wa gid it maobra ran. Tan-awa bala daw ano man, daw si korchon gid ah. <laughs> Nga hilaw ba? Tan-awa bala ang kalbo, malinilit na, binggaw man na. <laughs> Hingga, way maobra, oh, butangan pa ng bag ni ante ng rugby, oh. <laughs> Te, kabit mo sa imo, te, pustiso, te, daw Polident na. <laughs> Gaga ang bruha, tan-awa bala. Way na maobra ran. Oh, sige, goodbye. Thank you gid ah. Shout out.